Good morning! For today's video ay gagawa tayo ng buko pandan. Dahil ngayong summer masyadong mainit, kailangan natin gumawa ng mga pampalamig. So inuna ko po dyan na lutuin yung buko pandan na gulaman. So kahit ano pong brand pwede, lagyan mo lang ng tubig ng naaayon sa package instruction. So actually, di naman kailangang ano, di naman kailangang hindi tigilan to ng paghalo. So naglagay ako dyan ng iba, pwede ring hindi. Pero gusto ko nang lagyan para mas masarap. Yun, actually po no need naman na pakuluin ito. Kahit ganyan, pwede na siyang ilagay sa paghuhulmahan na mga ano, kung Tupperware kagaya nitong ginagawa ko. Di ko na siya sinala pero pwede mo siyang salain para walang buo-buo. Pero kung sure ka naman na nadurog mo ng husto, okay lang. So after po nun, pagka matigas na, pwede mo na siyang hiwa-hiwain sa gusto mong size. Kagaya ng ginawa ko. Ayan, masarap na to kasi nilagyan na natin kaagad ng gatas. Parang masyadong marami itong ginawa natin. So ito yung buko na gagamitin natin. Tapos meron tayo ditong malalaking sago. Ayan, mga ingredients natin. Actually po, pwede mong hindi lagyan ng evaporada. Kaya lang nilalagyan ko siya ng evap kasi gusto ko medyo masabaw-sabaw. Pero meron din siyang all-purpose cream. So sabi nga sa pagluluto, depende na sa'yo kung anong gusto mo. Diba? Yun. Pagkatapos kong ilagay yung all-purpose cream, ito namang condensed milk. Cowbell lang lagi gamit ko kapag condensed milk kasi yun yung usually available sa store na malapit sa amin. Halu-haluin lang din. Kung gusto mo nang hindi masyadong matamis, kalahati lang nun. Pero since marami kong naluto na buko pandan na gulaman, eh, ubusin na rin natin yung ating condensed milk.
So ayan, yung kalahati kaninang ano ibap, inilagay ko dyan. Pero pwedeng pwede pong walang ibap. Kasi para hindi siya lumabnaw. So ilagay na natin yung hiniwa-hiwa natin na buko pandan flavor na gulaman. Masabaw. Tapos yung ating buko. Grabe naman yung pagkakakayod ng buko. Talagang nasama na yung bao. So binabawasan ko po kasi umapaw na yung aking pinaghahaluan. Wala akong malaki ditong ano, pwedeng paghaluan. Kaya nagbawas po tayo. So ayan. Ito na, ready na po ito. Kailangan na lang nating ilagay sa chiller. Ay, wala pa pala yung mga pinakulo natin, linuto nating green na ano. Malalaki yung nabili ko, dapat maliliit lang eh. Malalaki sa masyadong mag-green yung nabili nating mga sago. Ayan na po. Ready na yan. Kailangan lang natin ilagay sa chiller bago natin kainin. Hanggang dito na lang po muna. Thank you!